Hello po sa inyo mga kaibigan. Ngayon po sa video pong ito, ituturo ko po sa inyo kung bakit importante po na alam po natin ang opening na ginagamit po natin. Dahil kung yung opening po natin ay wala sa libro, mostly po niyan, opening pa lang, ay mahihirapan na po tayo sa pagdedepensa. Sa video pong ito, ipapakita ko po yung laro namin na kung saan ginamitan niya po tayo ng isang move na wala po sa aklat. Pero bago pa po ang lahat, kung kayo po ay hindi pa po nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutan na i-click yung subscribe button para magiging updated po kayo sa mga panibagong videos po natin in the future. Sige po, sisimulan na po natin. Ako po ay playing white mga kaibigan. Ginamitan ko po siya ng Queen's Gambit D four, D five at saka C four. Yan po ay tinatawag na Queen's Gambit at pagkatapos siya po ay gumamit ng Martial Defense sa pamamagitan ng pag-move ng knight to F six. So, kinapture ko ang pawn dyan sa D four kasi yan po ang nasa aklat. Pagkatapos siya po ay nag-recaptures, tama po yan. At para po makagain ako ng tempo, nag-move po ako dito sa E four. Ayan po, controlling po sa four central square. Yan po ang tamang estratehiya mga kaibigan. At dito siya po ay nag-knight to F six. Meron din naman mga player na pupunta doon sa knight to B six. Pero ang pinili niya after E four, siya po ay nag-knight to F six. Okay lang, tama din naman yan. At ako po, nagpatuloy po ako dito, nag-knight to C three po ako mga kaibigan para depensahan ko ang pawn dyan sa E four. So nagpatuloy po siya, nag-move po siya dito mga kaibigan, A six. Meron pong mga master na kung saan mag-move po sila, isang move na kakaiba na kung saan ilagay ka po nila sa isang territory na hindi mo alam. Yan po ang kadalasang ginagawa ng mga master. Pero dito sa posisyong ito, okay lang po sana kung gagawa po siya ng move na magtra-transpose sa isang solidong opening. Pero dito kakaiba A six, hindi ko alam kung ano ang gagawin niya sunod. So, nagpatuloy ang laro. Ako ay nag-bishop to D three para mas lalong depensahan ko po ang pawn dyan sa E four at purpose ko na din na makapag-castle early. Ngayon po, sinusubukan ko rin po kung siya ba ay kakapture ng pawn dito sa D four na libre. Dahil kung kakapturin po nila yan, mali po yan mga kaibigan eh. Dahil panalo na po tayo kasi meron tayong discovered check, bishop to B five check. Walang depensa yung kanyang queen, siguradong makakain. At very sure mga kaibigan dito, panalo na po tayo after pawn capture sa bishop, libre na po ang kanyang queen mga kaibigan. Kahit ano pa ang gawin niya dyan, kahit mag-cover pa siya dyan, kakapturin pa rin mga kaibigan. Panalo na po tayo sa material at siguradong maipanalo din natin ito kasi wala na po siyang queen. So balik po natin, hindi niya kinapture yan mga kaibigan. Nakita niya po eh. So dito, nagpatuloy, siya po ay nag-bishop to G four. Kakaiba po talaga mga kaibigan. Wala na po talaga ito sa aklat. Bishop to G four. Bakit nag-bishop to G four siya? Ano kaya ang makukuha niya kung mag-G four siya? Dapat talaga mga kaibigan, kung tayo po ay mag-move, dapat meron pong purpose.
Ngayon, sa bawat opening na pinag-aaralan, may mga purpose po yan mga kaibigan. Pero sa game na ito, siya ay nag-bishop to G four, wala na sa aklat, wala sa libro to, walang linyang ganito mga kaibigan. Kasi okay lang sana kung ang white ay pupunta dito. Mali po to eh. Bakit? Kasi pwede po silang mag-capture dyan sa knight sa F three, pagkatapos mag-recapture, kakapture na ang pawn dyan sa D four. So yun ang mga ideya kung mag-knight to F three po. Pero bakit naman po ang white magna-knight to F three na makukuha yung pawn dyan sa D four? E di mag-F three po mga kaibigan. So masasayang yung move niya sa bishop G four. Siguradong babalik siya doon sa C eight. O di kaya dito sa D seven. O di kaya dito sa E six. So useless. Pabalik-balik lang. Tapos walang nagawang improvement sa kanyang posisyon. At dito po mga kaibigan, alam niyo po ba kung ano ang ginawa niya? Sa halip po na ibalik niya ang bishop niya sa C eight, ang ginawa niya po ay nag-move po siya dyan sa H five. Bishop H five, napakalaking mali po mga kaibigan. Kasi anong progress sa kanyang opening o sa kanyang posisyon na kung saan yung bishop niya ay naging passive na. Sabihin natin na magaling po siya sa calculation, pero mali yung opening eh. Okay, magaling ka sa calculation, pero kadalasan po niyan, mahihirapan ka patungong middle game. O kadalasan talaga, matatalo kasi magdedepensa ka na lang palagi, opening pa lang. So dito mga kaibigan, pwede na po tayong mag-H four dyan mga kaibigan. Anong purpose ng H four? Dahil po, kung makakalimutan niya at mag-move po siya dyan sa E six, hindi niya inaalintana yung danger sa unahan. After po dyan, set up ang H four dito kasi gusto nating itrap yung bishop niya. G four, pagkatapos niyang maglagay dyan sa G six, push ng pawn sa H five, trap na yung bishop niya. Panalo na po tayo dyan mga kaibigan kung yan na po ang mangyayari. So mapupuwersa, capturein na lang ang pawn dyan sa H five. E di panalo na po tayo mga kaibigan. So dito po ibalik po natin. After ng H five, nakita niya na may G four na po mga kaibigan. Kaya ang ginawa niya, nag-bishop to G six na siya para maiwasan yung tempo natin at matrap yung bishop niya. Pero ganun pa rin mga kaibigan dahil sa opening pa lang. Wala sa aklat, walang linya na ganito mga kaibigan. Kaya dapat po talaga sa chess, meron po tayong na-memorize na linya o opening na pinag-aralan talaga. Kasi kung nag-re-rely lang po tayo sa ating calculation, okay, sabihin natin, magaling tayo sa taktika, sa mga puzzles, palagi tayo nagpa-puzzles. Pero yung opening natin mali, sigurado mga kaibigan, sasakit lang yung utak natin sa kakadepensa dyan sa middle game pa lang. At most probably mga kaibigan, hindi po tayo aabot sa endgame dahil yung opening natin ay hindi po tama.
Dito mga kaibigan, after po dyan, ang gagawin ng white dito, alam nyo ba kung ano? Hindi tayo mag G four. Kasi kung mag G four tayo, makapag H six po siya. At dito pupunta halimbawa bishop H seven. Makatago siya. Pero hindi masyadong active yung bishop niya. Pero dito mga kaibigan, hindi tayo mag G four. Ang gagawin po natin, ito pong H five. Ayan po. Huwag na po nating aantayin na mag H six pa siya. Diretso na mga kaibigan. Ngayon, kung kakapture siya ng pawn po dyan, panalo na tayo. Kasi meron tayong removing the defender E five. Kukunin yung knight pagkatapos makukuha na si bishop. Halimbawa po, kung babalik si knight dito sa D seven, edi makapture na ang bishop dito sa H five. Now ngayon po, kumusta po kung hindi bishop ang ipagkakain? Siyempre kasi may removing the defender po dyan eh. Knight capture dyan sa pawn sa H five. Ano na po ang gagawin natin? Kasi kadalasan kapag ganito, knight po talaga ang ipagkakain po nila. Ang gagawin natin mga kaibigan, ito na pong F four. Ayan po. Dalawa ang umaatake sa kanyang knight. Siguro pwede na natin capturein yan mga kaibigan kasi dalawang pyesa. Pero kung sila po ay mag E six, of course hindi tayo kakapture muna kasi kahit makukuha po natin ang six points na yan, five points, mababawi pa rin mga kaibigan kasi magka-capture yung queen niya sa D four. So six pa rin, six points pa rin. five plus one equals six. two pieces dyan mga kaibigan, six points. Pero okay lang kung ibigay natin in exchange sa isang pawn at rook kung mawawala yung dalawang pyesa niya, kung masiguro natin na yung posisyon natin ay hindi po delikado. Kasi sa ganito mga tira mga kaibigan, delikado yung king natin eh. Maging problema natin yan mga kaibigan kung paano yan depensahan. Kasi ang number one po na dahilan ay itong fork mga kaibigan. Fork si bishop at saka si knight. Tapos yung king po natin, hindi natin alam kung saan natin i-castle. Delikado pag i-castle natin dyan sa queen side. Kasi na makapag-atake na yung black dito mga kaibigan, may B five na, may pawn storming na, may knight na dito, magka-castle tapos dalawang rook dito, itulong dito. Pagkatapos po dyan yung posisyon natin hindi po maganda. Kahit na one piece po natin yung opponent natin, mababawi kasi kinapture niya, may fork po siya dito mga kaibigan. No? So anong gagawin natin dito? Magna knight to F three na lang, halimbawa. So mababawi queen takes D three. So ngayon yung posisyon natin, na-stuck sa center yung king natin, hindi po maganda yan mga kaibigan. Matatalo na po talaga ang ganitong posisyon po. Kaya ibalik po natin dito sa posisyon after E six. Of course, hindi po natin kakapturin yan. Yes, alam natin, dalawang pyesa maganda in exchange sa isang rook. Pero hindi maganda kasi may bawi siya dito. May fork din siya sa dalawang pyesa natin. Kaya ang gagawin, mag-push po tayo ng pawn po dyan sa G four. Sa anong purpose dyan mga kaibigan? Para po kulungin po natin ang kanyang bishop. Hindi pwede kakapture siya directly kasi alam natin na trap po yan after queen takes. Meron tayong bishop to B five, check po yan, walang depensa ang queen, makakain. So yan po nakita natin kanina, Kaya after threat po dyan sa knight niya, babalik dito sa F six. At ngayon po, may F five na po tayo. Capture, capture, kulong na ang kanyang bishop mga kaibigan at siguradong may panalo natin ang posisyon. Baka magkamali mga baguhan na after capture, ito ay pagka-capture nyo kasi sa strategy, pawn toward the center. Pero mali mga kaibigan kasi pagkatapos dyan may bishop to H five lang balik. So hindi maganda after capture, recapture, makukuha ito eh. Halimbawa, rook takes, knight takes, queen takes, queen takes D four, fork si bishop at saka si knight dyan sa G one, hindi po maganda yan. Kaya minsan may mga estratehiya po na hindi po aplikado. Depende po yan sa posisyon. Katulad nito, imbes na pawn toward the center, nakita natin na meron po siyang magagawang taktik dito, edi pawn takes na lang mga kaibigan at makakasiguro po tayo na maipanalo natin ang posisyon kasi wala na, kulong na ang kanyang bishop. Wala nang advisor si queen at saka si king. Ayan po. Kasi nawala na yung bishop nila. So dito, wala na. Makakapture na at may panalo na po natin ang posisyon. Sigurado na po yan. Kung kayo po ay nahihirapan na i-convert ang panalo, especially kung makapag-gain kayo ng material, isang pyesa, three points. Mas mabuti siguro kung pag-aralan nyo po yung endgame. Ang pinaka the best way na ma-improve nyo po yung laro nyo ay dapat na kayo po ay maglaro, maglaro, at maglaro. Pagkatapos po dyan, game analysis. Analisahin nyo po kung saan nagkakamali kayo. Pero kung kayo po ay nahihirapan na i-analyze yung sariling laro nyo, pwede po kayong mag-hire ng coach po ninyo na magtuturo po sa inyo kung ano po ang dapat gawin para makikita at malalaman nyo po kung ano ang mga mali nyo sa mga moves nyo. Kaya po ibalik po natin mga kaibigan, napakalaking mali po mga kaibigan na sila po ay bumalik, umatras sa bishop nila sa H five na kung saan dapat ibalik doon. At isa din po mas mali dahil pumunta sila dyan sa G four. So after dyan, H five, pagkatapos ng H five, bishop G six at nag-H five tayo. May F four, E six, at dito po G four. Ngayon, hindi babalik yung knight dyan sa F six. Ano kaya ang mangyayari kung ang knight ay pupunta sa G three? Yan din ba ang nasa isip nyo kanina? Ha? Kung ganun po, naka-threat yung rook natin, edi syempre iilag po natin yan. Rook to H three. Ngayon po, saan na ba pupunta yung knight? Kulong mga kaibigan. Kakapture na lang dyan sa pawn at dito bishop takes, bishop takes, knight takes mga kaibigan. Lamang na po tayo sa pyesa dyan. At sigurado talaga na maipanalo po natin ang ganitong posisyon po.
Sige, para sa mga baguhan, baka merong mag-request na, sir, pwede bang ipagpatuloy ang ganitong posisyon kung paano talunin talaga yung black? Okay, of course, pwede. Pagbigyan po natin. Halimbawa po, magpatuloy po sila bishop to b four check. Of course, para makapag-castle sila. Pero tagilid na ang kanyang posisyon. Pwede tayong mag-king na lang sa f two mga kaibigan. Bakit nag-king to f two tayo? Kasi po, kung tayo po ay mag-bishop dyan sa d two, makukuha yung pawn dyan sa d four mga kaibigan. So yan po dapat nating iwasan. Panalo na po tayo sa posisyon, magiging tabla pa dahil sa mali nating move. Kaya dito tayo sa king dyan sa f two para depensado pa rin ang pawn dyan sa d four. Ngayon, ipagpatuloy po natin. Sabihin natin mag-knight to c six sila, develop para pressurein ang pawn na yan sa d four. Gagawin po natin, i-develop din natin yung pyesa natin. Of course, mga kaibigan, knight to f three. Pero bakit hindi rook to d three mga kaibigan? Para depensado din naman yung center. Hindi po mga kaibigan, dahil po mas maganda yung rook dito. Kasi kung mag-castle po sila king side, ang rook na ito ang tutulong para mapadali yung laro. Aatake po dyan agad. Kaya mag-knight to f three tayo. Depensa sa pawn dyan sa d four. O sabihin natin kung sila po ay mag-castle king side. Ngayon, pwede na po nating ilagay ang queen natin dito sa h one. Aatake na po tayo sa king side niya. Mag-push ng h six para madepensahan, kakapturin pa rin natin yan mga kaibigan. Bakit? Marami tayong mga pieces na pwedeng tutulong sa atake. After pawn takes mga kaibigan, queen takes pawn, sigurado nang may panalo dahil meron ng ganito, checkmate na ang mangyayari. Kaya pwede nilang gawin, halimbawa po kung mag-push na lang sila ng f five para hindi makapunta si knight dyan sa f six, ang gagawin po mga kaibigan, may queen g six. Pupunta si king dyan sa gilid ng board at dito po may bishop to dito. Anong purpose? Paalisin ba ang bishop? Hindi. May malaking purpose po dyan mga kaibigan. Ito po ay queen dyan sa h one. Checkmate na yan mga kaibigan. Inilabas natin yung bishop para makapag-checkmate tayo sa h one. Tapos na po yung laro. So dito, wala nang magawa yung black, talo na talaga. Maipanalo po talaga natin ang ganitong posisyon po. Balik po natin sa posisyon na ito. Kung sila po ay mag-queen to d five, centralizing the queen. Yes, para ma-threat din yung knight natin. Pwede lang po tayo mga kaibigan mag-knight to c three balik. Threat yung queen niya. At kung sila po ay kakapture sa knight po natin, b takes pawn, mas lalong mapadali yung posisyon natin na maipanalo kasi nag-i-exchange siya. One piece siya, dapat hindi po mag-i-exchange eh. Kapag kayo po ay lamang ng pyesa, pwede na nating isimplify yung posisyon. Mas maganda kung i-exchange natin para hahatid sa endgame at napakadaling talunin kapag less o one piece yung opponent natin. So sabihin po natin mag-knight to d seven para doon sila mag-castle kasi delikado na yung atake kung dyan sila sa king side mag-castle. So kung ganon, may queen to f three.
Purpose mga kaibigan, exchanging of pieces para masimplify yung posisyon. So after queen to b five, of course hindi po kakapture. Mas madali ang talo ng black kapag kakapture. Gagawin natin dito, A four na. Inaatake na po talaga natin yung posisyon niya. Queen to b six, knight to E two. Unti-unti po nating aatakihin yung posisyon niya mga kaibigan. Castle queen side, may rook to E two na po. Kasi ang kasunod dyan, B two na eh. Aatake na po tayo dyan sa pawn niya sa B seven. Pressurein po natin yan. So anong magagawa niya? Mag C six na lang siguro para madepensahan yung queen at saka yung rook sa B two. Pero mga kaibigan, unti-untiin po natin yung posisyon ng black. C four. Anong purpose ng C four? Para makatulong na si knight mga kaibigan. So sa ganitong posisyon po yung queen niya parang wala nang maitulong. Kung mag queen to B four man yung black dito mga kaibigan, pwede na po mag pawn to C five. Pipigain po natin yung posisyon ng black po dito. Tingnan nyo po yung knight niya. Wala nang kalagyan. Mag-knight na lang dito sa F six para makapag-maneuver dyan sa D five. Para kahit papano, mahihirapan din yung puti na aatakihin yung posisyon niya. Pero G five mga kaibigan. After ng knight to D five, may queen to E four. Ano ang purpose ng queen to E four? Kasi yung king niya nandito sa queen side. Tutulong po tayo dyan mga kaibigan. May rook to B two tayo dyan mga kaibigan. Aatake tayo sa castle king niya mga kaibigan. Yan ang importante mga kaibigan. Kung saan yung king niya, doon natin ilagay yung mga pieces natin. Huwag muna tayo aatake kung hindi pa hinog yung posisyon. So kung sila po ay mag-rook dyan sa D seven para madepensahan muna, baka pupunta ang rook ng puti dito sa B two. Kaya nag-rook po siya dyan sa D seven. May bishop to D two na. Aatakihin at walang ibang move yung queen niya mga kaibigan. Parang makukulong yung queen niya. Queen to C four na lang. At ngayon po, may queen to B one. Tingnan nyo po ang napakagandang atake. Tingnan nyo po yung napakagandang atake. Available na ang mga rooks dito mga kaibigan. Walang counter attack na pwedeng gawin yung black dito. Sabihin na po natin na buksan po nila ang ganyang linyada. Pwede na po tayong mag-rook to C two po. Aatakihin yung queen. Saan siya pupunta? Capturein na lang niya yung pawn dyan sa A four. Ang hindi niya po alam, sinadya po natin yan para mabuksan lalo yung kanyang king dyan mga kaibigan. Sacrifice ng pawn lang yan mga kaibigan. After balik sa C four, kasi walang ibang move yung queen niya eh, may rook to B three na po. Grabe ang atake ng puti patungong king sa opponent natin. Walang compensation, walang counter attack. Kakapture na lang sa pawn. May rook to C two na po. At dito po mga kaibigan, may rook A B two na po. Aatake na po tayo dyan sa pawn niya sa B seven. Kakapture ng pawn. Dito po rook takes B seven na. After rook takes B seven, mayroong rook takes B seven. Next po dyan, makukuha pa ang rook niya sa H eight. Ngayon po, para maiwasan na hindi makuha yung rook, dito niya ilagay sa D eight. May check po tayo dyan mga kaibigan. After ng king to D seven, May queen to B seven. Kung ilagay niya ang knight niya, i-cover po niya sa C seven. Meron tayong bishop take C four. Tapos yung posisyon niya. Sana po meron kayong natutunan sa video po natin ngayon at hoping na nandyan pa rin kayo sa susunod nating video. Ako po si Bry Chess, masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.